Ayan mga idol, oh, at tuturuan tayo ni engineer ng pagluluto ng salad na puso ng saging.
Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Gumawa nga pala kami ng salad na puso ng saging at pagkatapos nga nito ay nagluto kami ng ginataang pugita. Pero bago nga tayo magluto ay sumama muna tayo sa kanila sa pagki-clearing upang mapagana na nga ang cell site dito sa amin. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay papunta nga pala tayo sa tower na ginagawa dito sa amin. At aalisin nga ang mga kahoy na nagiging sagabal upang gumana na nga ang signal. Kapag natanggal nga ang mga kahoy na ito ay siguradong magkakasignal na dito sa aming lugar.
Mga idol, at papunta nga kami dun sa area kung saan ay naputol yung nyog na nagpa-apekto dun sa ating kuwan, tower para magkasignal. So, papuntahan namin nila engineer at nang malaman natin pag yun ay naputol na, magkakasignal na raw. Nalangan si Engineer Dennis sa kabayo at ano, matapang pa naman na rin.
Kumain din?
<laughs>
Sugat mo na yan, kaya ano pagkapaya.
Pag nawala naman na rin, magana na. Ayun na. Tumba na. Yung.
Lulusot na, baka lumusot na eh. Pag lumusot na yun,
Papansyon ko na.
Hindi tayo magkakuan. Hindi tayo na, wala na tayong puputulin. Isa lang.
Isa lang.
Pag hindi lumusot, ito toy. Ito ang putol, 1, 2. Sakay na dun sa kawayan na yun.
Matingin tayo ng mura at nang tayo, ano, makatikim ng sabaw. <laughs> Dahil hanggang ngayon na lang rin mapapakinabangan. <laughs> Para wala magkasignal. Ay, ari pala yung nasabing kawayan. Kala ko sa dulo pa. Magbukas muna tayo ng buko, mga idol, at magtikim tayo ng sabaw. Parang ano to ah, matigas-tigas na. Oh. Yun, oh. Yan, mga idol, at gumawa nga ako dito ng kuwan, ating kutsara, pangkuha na rin buko. At nang makadali tayo na to, makatikim tayo. Sarap na rin. Oh, yan na. Alright. Yun, oh. Ganun lang kadali gumawa ng kutsara din sa bundok. Kain tayo.
Ang sarap.
Na yung Marinduque din eh. Pag nawala, ito sa humarang na isa. Yun.
Quality ano, engineer. <laughs> Yan, mga idol, at nakuha nga tayo din ng puso. Yun, oh. Gilid pa din.
Ayos na. Dalawang piraso agad, magkatabi lang. Ano yun? Salad. Salad? Ti ah. Sino nagsabi? Sino magawa? Pwede palang gawin salad to. Ilang piraso daw baga?
Ewan ko.
<clears throat> Baka naman sobra na yung ano natin. Tama na yan.
Tara natin. Tama na yan.
Matapos nga naming makakuha ng mga puso ng saging ay dumaan na nga kami dito sa tower. Pagkarating nga ng hapon ay nagdiretso na kami kay na mama upang makagawa ng salad at magluto na rin ng pang-ulam nila.
Ayan mga idol, oh, at taturuan tayo ni engineer ng pagluluto ng salad na puso ng saging. At ito nga yung processing na natin, nagabalat na tayo na rin. Ayan, kasama si Pare Koy. <laughs> Iyon. Sosyalin pala itong puso na ire. <laughs> Ayos, makakatuto tayo ng bagong luto.
Ano? Asin konti ah.
Konting asin lang, sir.
Kahit dami-damihan, pwede na.
Yan nga mga idol at isinalang na nga natin ang mga puso ng saging. Ito ay lalagain muna natin at pagkatapos nga nito ay hihimay-himayin mamaya pag ito'y malambot na.
Konting laga pa na, sir. Mga idol, at magaluto nga kami ng kuwan, pugita ni sir. <laughs> Iyon, oh. Dalawang piraso yan. Adubuhin natin.
At pinakuluan nga namin ang mga puso hanggang sa ito ay lumambot. At matapos nga ito ay naghanda na rin kami ng niyog para panggata. Ito nga ang gagamitin nating panggata para sa ating salad, pati na rin sa ating gagataang pugita. Sa part ngang ito ay hinanda na namin ang luya, sibuyas, sili, pati na rin ang pugita. At uunahin nga namin gawin ang salad na puso ng saging sapagkat ito'y papalamigin pa sa ref. At sa part ngang ito mga idol ay nagkayod na ng niyog si engineer sapagkat na-miss daw niya ang pagkakayod. At nang maluto na nga ang puso ng saging ay hinango na natin ito para maisalang naman natin ang ating mga gagataang pugita.
Magluto na naman tayo ng pugita mga idol. Lagain muna natin to para lumambot. Yan.
Nang nakasalang na nga ang mga pugita ay inumpisahan na namin ang processing ng paggawa ng salad at sa pangunguna nga ito ni engineer. At mula nga pagkabata ay hindi natin alam na pwede palang gawing salad ang mga puso ng saging. Matapos nga ang ilang minuto ay pinuntahan na natin ang ating nakasalang na pugita.
Yan, buksan natin yung ating nalaga. Wow naman mga idol. Grabe. Sarap na rin oh. Pugita in the house, yo.
Ito na mga Indiano, nagpipiga.
<laughs> Nagamekos-mekos na. <laughs> Mekos-mekos na yan, insan.
Pinagaan nga ito matapos makuha ang mga ubod pati na rin ang mukhang microphone nito.
Suka ano?
Suka.
Suka, asin, magic, tapos yung ano, fresh coconut oil.
Coconut milk yata yun, sir.
<laughs> Oo nga pala. Coconut milk nga pala, hindi coconut oil. Virgin coconut oil yun.
Sabi.
Fresh coconut oil.
Fresh coconut oil.
Ayan. Salad.
Parang ano, ito, puso, ano, puso.
Parang ano, ang <laughs> Hindi, ang tawag niya, ang pinakang panamya niya ay parang sa kwan din.
Macaroni.
Sa kilaw?
Kinilaw.
Kinilaw, pero iba lang siya. Ganyan.
Ganyan yung sa kinilaw eh. Parang sisig siya eh.
May paminta na yan. Ayun, oh.
Ayos. Grabe. Ang masarap, mga idol, at bago natin itong malalasahan.
Konting ano, konting mikos-mikos.
Konting magic para sumarap.
Mga idol, Tikman na nga yung ating minikos-mikos na puso salad.
Dakot na dakot, dakot, mga idol.
Yo. Daw.
<laughs>
Daw.
<laughs> Tikman natin. Sarap nga. <laughs> Ayos pala to.
Yan ang mga idol, oh. Ang ating puso salad na yari sa puso ng saging. Meron palang garne. <laughs> At anong sarap.
Naka, masarap sa prito talaga.
Prito nga. Prito, inihaw.
Ihatin na natin ito, mga idol, at nang tayo makatikim na ng ginataang ano, pugita. Oh, malambot lang. Malambot talaga siya pag ano, gamit yung soft drinks.
Ganun ba?
Mga ano, oo.
Nahalo ba agad yan?
Hindi na. Ano na lang, kuha na lang natin siya ng tawag din eh. Panamya yung kung eksaktuhin na lang yung lasa.
Dapat ko yung kanya, sir, oh.
Ay, yung sa kuwan. Paano baga? Naturuan tayo ni pare ko, yo.
Pag ito, sir, ang patamang paglagay ng Magic Sarap.
Oh. <laughs> Anong angas eh, no? <laughs> Lagay na natin tong ano, dahon ng malunggay, mga idol. Sarap na rin. Quality. Oh. Pwede na to pag naluto rin gulay. Aring malunggay.
Nang maluto na nga ang ating pugita ay nag-start na kami sa aming pagkain. At dahil nga sa sarap ng ating mga ulam ay talaga namang solve na solve ang mga tropa. At eto po ang ating latest video. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!